dapat ngang ipaalam ni Alden Richards ang mga ganitong galawan nila ni Min Mendoza nang sa gayon ay hindi na rin nagtataka ang publiko sa maaaring mangyari sa kanila sa hinaharap bagamat ang Alden Nation ay alam na ito ngunit dapat ding malaman ito ng mga bashers at lalong lalo na ang mga naninira sa kanila nang sa gayon ay matahimik na sila sa kanilang pinagagawa na paninira kay Min Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na walang katotohanan. Isa na nga rito ang, pagpapakalat na si Min Mendoza raw ay laos na at mismong naungusan na raw ni Alden Richards. Ngunit hindi ito totoo. Hanggang ngayon ay magka-level pa rin ang fame at ang estado ng mga karir ni Min Mendoza at Alden Richards. Hindi porke maraming movie at TV show si Alden Richards ay naungusan niya na si Min Mendoza dahil hindi naman talaga ito ang sukatan kung gano'ng lalo kasikat Si Main Mendoza ngayon ay regular pa rin sa Itbulaga na alam natin na napakahirap magawa ng isang tao at hindi lang yon napakarami niya pa rin commercial endorsement na tinatanggap. Kung iisipin nyo lang, hindi laos si Main Mendoza kung hindi nagtuloy-tuloy lang ang kanyang karir sa ganitong mamalakad kung matatandaan nyo ay ganyan na rin naman talaga ang karir ni Maine Mendoza sa simula pa lamang isang TV show at minsan ay merong mga side racket at punong puno ng mga commercials at endorsement pagdating naman kay Alden Richards ay hindi rin naman nagbago noong regular pa siya sa Itbulaga ay minsan nakikita rin sila sa mga Sunday shows ng GMA na ngayon din ay nangyayari ngayon kay Alden Richards ang nagkaiba nga lang dito ay ang movie. Dahil alam naman natin na si Maine Mendoza ay wala naman na katalagang ka-interes sa paggawa ng movie. At nasabi na rin ni Alden Richards yan na marami siyang sinakripisyo kay Maine Mendoza. Kaya hindi siya nakagawa ng movie ng iibang kapartner. Kaya ito mo lang talaga malalaman na paninira lang talaga ang ginagawa nila kay Maine Mendoza at Alden Richards para nasa gayon ay mapabagsak nila ito kumawa na naman ng ingay si Maine Mendoza at tila pinasag na naman ang mga bashers na nagpapakalat na siya ay laos na raw dahil ang pagdalo ni Maine Mendoza isang event na ito ay talaga namang pinag-usapan dahil record na nagawa na naman ni Maine Mendoza na hindi na naman kinaiingitan ng ibang mga tao lalong lalong na ang mga celebrity na gustong gusto sayang mapabagsak. Ang dinalawan ni Main Mendoza ay isang ngayon sa pinakasikat na TV show sa ibang bansa na talaga namang pinag-usapan. Ngunit nagtaka ang buong Alden Nation. Bakit nga ba si Main Mendoza lamang at si Alden Richards ang naiimbitahan magdating sa mga ganitong pagtitipon? Kung matatandaan nyo ay nauna na rin ginawa ni Alden Richards siya. siya naman ay dumalo sa premiere ng isa ring pinakasikat na Hollywood TV show ngayon na Stranger Things. Dito mo talaga malalaman ang ginagawang pag-uusap ni Maine Mendoza at Alden Richards o ang mga nagmamalik sa kanila na iisa lamang ang galawan nila at ito ay magpakita sa mga international media. Diyan mo talaga malalaman na talagang si Maine Mendoza at Alden Richards ay nagkakasundo sa iisang mga bagay lamang na alam natin na tinututulan ito ng mga bashers ngunit walang magawa dahil ang nangingibawaw dito ang mismong katibayan ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin ay ikinagugulat talaga dahil sa laki ng ginagawang balita dahil nga ito sa ibang bansa na at sa Hollywood katulad na lang ng kagustuhan ni Alden Richards dati gusto niya na magkaroon ng isang role sa isang Hollywood movie or TV show na alam natin na ito ay mangyayari kung hindi natuloy ang kanilang movie ni Katrina Bernardo dahil yan naman talaga ang gusto ni Alden Richards ay mag-aral sa New York nagawa niya na ito pa ang matindi kung matatandaan nyo at sariwa pa sa isip nyo na si Main Mendoza ay napakalapit sa New York dito rin siya nag-aral. Kaya kung talagang iisipin mo, si Alden Richards ay gusto nandali dali ang manirahan sa New York. At si Maine Mendoza naman, yung merong puwang ang New York para sa kanya. Dito mo walang malalaman talaga na tunay ang kanilang samahan na nangyari. Umingay na naman ang social media sa pagkasama ni Alden Richards sa ginawang pag award ng People Asia. Isa kasi si Alden Richards sa ginawaran ng tropeyo para sa Men Who Matters 2025. Kung matatandaan nyo kasi, ay talagang kinuha na ni Alden Richards at Min Mendoza ang titulong ito na People of the Year na ay ginawaran din sila ng People Asia. Kaya nga naman naisip ng buong Aldab Nation na ang ginawang interview ni Alden Richards ay isang pag-aalay kay Min Mendoza ng kanyang napawagian na tropeyo. Alam naman natin na talagang lahat ang ginagawa ni Alden Richards at Min Mendoza ay talaga namang inaalay nila sa isa't isa. Kung matatandaan nyo, dati talaga ay napakaraming award ni Main Mendoza at Alden Richards na sila ay magkasama. Ngunit ngayon na magkaiba ang kanilang trabaho ay hindi na sila masyadong nagkakasabay at nakakuha ng magkaparehong award. Ito na rin kasi ang unang award ni Alden Richards na wala si Main Mendoza at lalong lalo na ang pagkuha naman ni Main Mendoza ng iba't ibang award ay hindi naman kasama si Alden Richards. Ngunit makikita mo sa kanila at mahahalata mo na talagang parang ina alay nila sa isa't isa kung ano man ang ma-achieve nila sa kanilang buhay mapa-award man ito o mga mithiin na napag-usapan na nila noon paman, ang totoo nga ay talagang magaling si Alden Richards pagsalita ng patungkol kay Min Mendoza, ito naman kasi talaga ang hinahangaan natin kay Alden D. Charles at ang pagbibigay niya ng mga mensaheng na kriptiko na tanging Alden Nation lamang ang nakakaalam. Isa na dito ang pag-interview niya dati kay Boy Abunda na sinabi niya na masaya ang kanyang love life. Kung iisipin ng mga ordinaryong nanonood lamang ay hindi mapapansin ito at aakalain na ang babaeng ito ay iba. Mga trabaho niya ngayon ngunit kung isa ka talagang Alden Nation ay malalaman mo ay madedecrypt mo ang mensaheng gustong palagay basi ni Alden Richards dahil si Alden Richards ay hindi kailanman nanligaw sa ibang babae sa loob ng sampung taon kaya alam ng buong Alden Nation na si Min Mendoza lamang ang tinutukoy niya dito kaya ngayon nga lang ang isa sa mga alam ng buong Alden Nation kaya talagang hindi malayo ang pag-aalay na ginawa ni Alden Richards sa kanyang pagkapanalo dito ay walang iba kung hindi kay Maine Mendoza. Ito na talaga ang tunay na panahon para aminin ni Maine Mendoza at Alden Richards kung ano ba talaga ang estado nila sa buhay. Dahil lang sa gayon ay matigil na rin ang mga pambabash lalong lalo na ang mga istorya na ipinakakalat ng mga bashers patungkol sa kanila, mga karir nila, pamilya at iba't iba pang uri na makakasira sa kanilang dalawa. Alden nga ang gumawa ng mga ganitong bagay ay hindi paniniwalaan dahil na rin sa ugali ni Alden Richards sa publiko na isang napakabait na tao. Ngunit pagdating naman kay Maine Mendoza na hindi masalita sa publiko ay siya ang mahihirapan dito pagka pinakalatan nga siya ng mga balita na masasama mga paninira ay hindi niya ito kagad masasagot at talagang mahihirapan siya dahil hindi naman talaga siya pala sagot na tao sa publiko kaya napakaganda ang gagawin nila ng ito pagkakataon na rin nila para ihayag ang tunay na nilalasan nila nang sa gayon ay tuloy tuloy na rin nila magawa kung ano talaga ang gusto nila yan naman talaga ang gustong gawin at pahayag ng buong Aldab Nation ipadala sa kanila ang kanilang hiling na muling magsama sa isang movie o kahit gumawa man lamang ng proyekto nang sa gayon ay malapit na rin magtipon-tipon ang buong Aldab Nation sa buong mundo mga seniors, mga OFW, mga dating fans, mga bago lahat-lahat na dito mapapatunayan kung sino talaga ang blockbuster artist katulad ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil natatakot sila na pag gumawa ng movie si Alden Richards at Main Mendoza ay talagang kikilalanin sa buong mundo at makakabreak ng mga world record kaya naga na lang ang takot nila na pagsamahin muli ang Alda Blabim Team ni Main Mendoza at Alden Richards. Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at ilike ang video na ito. Thanks for watching.